Nag-start yung pagka-feel ko na actually hindi ko pa alam before kung ano bang ibig sabihin kapag may third eye or anything, ganyan. Pero nung bata ako, I was born in Kuwait. I was born Muslim kasi Muslim yung father ko. And then we live here in a city in Kuwait. Tapos, doon pa lang, lagi na akong parang minsan nakakakita ako sa loob ng bahay namin na may naglalakad. Tas hindi ko alam na ghost na pala yon or what. And then, merong isang pinaka-significant na nangyari sa akin. Siguro around, ano ako nito, 6 or 7 years old. Ano ako, super bigat ng feeling ko, nilalagnat ako, parang lagi akong pinapawisan, hindi ako komportable, may lagnat ako na walang cause, like hindi ako sinisipon, wala akong ubo. Dinala ako sa hospital, hindi din nila ma-explain kung ba't ako mainit. Parang sabi lang nila baka kailangan ko lang daw magpahinga. So binigyan ako ng gamot. I rested and then wala pa rin nagbago. Mabigat pa din yung feeling ko, may lagnat ako, ganyan. So bumalik ulit kami sa bahay and then ayun na, that's the time na tinawag na ni mama yung friend niya na OFW din na albularyo, and then tinawas ako, kandila and stuff. And then ano yung shape ng Pokemon ni Pikachu na may sungay na medyo malaki na. So sabi nila na meron ka ba ditong gamit or meron ka bang laruan na ganito yung shape? And then that time, nandun mismo sa sala yung stuffed toy na yon. So what happened was, the stuffed toy is a Pikachu, yung dilaw, si Pikachu. So di ba may sungay siya? So sabi nung yung parang albularyo namin doon sa Kuwait na parang, nako, nako, may sumapi dito sa stuffed toy mo. Malaki yung stuffed toy, like parang kasing laki ko yung stuffed toy. Tapos, kung mapapansin ko daw, yung mata ni Pokemon, ni Pikachu, nakasunod lagi sa akin. Syempre hindi ko siya napapansin kasi bata pa ako, hindi ko naman alam na ganun. Pero nung tinry namin, like that moment, sumusunod talaga sa, shit, kinikilabutan ako. Hanggang ngayon, medyo parang takot pa din ako sa Pikachu na itsura, na stuff, kahit ano, the movie, wala, parang kinikilabutan pa din ako every time na nakakakita ako. Kasi feeling ko tuloy, nakasunod lagi yung mata niya sa akin dahil dun sa incident na yun. Typical na eyes ng mga stuffed toy, di ba? Parang may white, sige, parang mata natin, ganyan. And then, Maliit lang kasi yung parang pupil kapag mga stuffed toy, di ba? Hindi naman katulad nung sa atin. So, tinry nila na ilagay sa isang place yung stuffed toy and then pagalawin ako. And then makikita talaga na yung pupil ni Pikachu, as in gumagalaw siya, nagmo-move siya. So, that moment, sabi namin na, hindi ba to parang illusion lang or what, ganyan. Sabi na hindi eh. Kasi hindi lang ako yan naman yung nakakita. Parang lahat kami in the room. So, nandun yung mama ko, nandun yung, meron pa kaming parang friend na nandoon din. And lahat sila, nakita na talagang nagmo-move yung pupil niya. Nagmo-move kung nasan ako. So, doon na nag-start na parang na-feel ko na rin na, hala, ano talaga, lapitin ako. So after the tawas, 'di ba, tinawas na laman na gano'n, parang may ginawang dasal yung albularyo and then parang sinabihan niya yung Pikachu na lumayas ka dyan, na wag akong galawin. And then tinapon namin yung stuffed toy. And then sinabihan ako na iwasan mong magkaroon ng stuffed toy na may dalawang sungay kasi malaki daw yung parang mga possibilities na hindi lang Pikachu or hindi lang yung mga Pokemon kinds na gano'n. Kahit anong kind ng stuffed toy na may dalawang sungay. Yun yung bilin niya sa akin kasi nga since lapitin ako, hindi maiiwasan na gano'n, na baka gano'n ulit yung mangyari, masapian na naman kung anumang klaseng bagay or stuffed toy or what yun, tapos mangyayari na naman yun. That moment din, parang naaalala ko, sinabi nung albularyo kay mama na mag-ingat ako pag pupunta daw ako ng mga liblib, ganyan. Sabi, lagi daw dapat akong parang protected, ganyan. So, hindi ko pa alam paano, hindi ko talaga naiintindihan at all. Pero dun pa lang, parang nasabihan na si mama na ganun nga, na mag-iingat ako lagi pag pupunta ako, lalo na sa mga unfamiliar places. Yun yung pinakatumatak sa akin nung bata pa ako. Ako si Susan Ali Mohamed El Haddad at yan ang aking kwento.